May alaga ako sa barak, papakain ko. Ha? May alaga ako sa barak, papakain ko sa kanin. Ano yun? Yung Kulayutan?
Wala ko, tropa mo yun, papakawalan mo kaya, hagis ko sa baso ko ng puta nga, pag natutulog siya doon, ako lubog niya ganito, no? Hanap tayo ng kwan dyan, pasok ko sa kanya.
Kaya pa, kaya pala nagbabarbel eh. Ito pa, ito pala yun, no? Pag ano, no?
Puta na, tingnan mo, oh. Nagkama.
<laughs> Kaya ito pala ang purpose ng barbell eh, no?
Pero mga, mga sanay mag, magbunot ng damo sa mga resort. Pero to si Kadwising, ala ito. Dito lang sa lola niya lumatumanda yan eh.
Hindi, bumili ako ng aquarium.
Mga garden-garden lang binubunutan ng damo niya. Pero si Kwan, sa ngayon, nagbubunot din ng damo sa mga
Ano, sa tabi ng higaan.
Grabe naman sa lola.
pechay, mga labanos. Anak na mayaman to si Kadwising eh.
Ha?
Anak ka na mayaman.
Bilyedo pa lang.
Ah, grabe naman eh, sir.
<laughs> Pero kwento mo sa akin nung nalasing ka, sabi mo, sir, ako, alam mo, nung high school ako, Kwan, paano yung gimmick ko nung doon sa may, tawag nito, sa La Union, sabi mo.
Dala punuan doon.
<laughs> Akala mo, hindi ko natatandaan yung kinukwento mo sa akin. Kaya sabi ko, sikat music, anak ng mayaman yan.
Ah!
<laughs>
Halata nga sir, eh, apelyido pa lang.
Oops!
Oo.
Nagtatago pala dito.
Sir, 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 sir. Sasauli ko lang to. Tatanim ko lang baka baka mabubuhay.
Ayan o.
Grabe naman yan, sir. Pati yan binablog mo.
Nagmamayari pala ng lupain dito.
Putang ina, the pragmat.
<laughs> The Frogman. Oops!
Sabi po, inutusan lang po.
Ah!
Sabi po, inutusan lang po.
<laughs> Ayan o.
Talaga binabantayan mo yung gera ng dalawang pugok, ha?
Wala. Bag, pag bigla tumalon yan dyan. Oh, yan o.
Kaya mo, putang ina yan.
Kasi, eh,
Kinakain nila ng mga patay gutom yan. Eh. Alam nang may laso ng putang na kakainin pa nila. Diyan sa gawin la, sa gawin la patigtig, kinakain nila yan. Punta ka na, punta ko doon sa lugar la patigtig doon, nagpapastol ako ng itik noon eh.
Nakita kasi ako dun yung
Yung mga dalagang galing doon sa bukid na mga nagtanim. May dala sila mga pisnet yan. Sa Nueva Ecija, doon sa may gawing Rizal na yan.
Maganda yan. Ilagay mo lang ito doon.
Tinitingnan ko, ba't puro karagit na ito? Kinakain nyo ba yan? Sabi ko, masarap ito, sabi. Putang ina, sabi ko, nakakadiri, kumakain ng bulati sa tayan, sabi ko. Lagi yan nakadapo yan doon sa tayo ng mga kalabaw, <laughs> sabi ko.
<laughs>
Kinakain ito, sabi sa akin ba, ang ginagawa nila, kinukuha lang nila yung mga atay, tapos piniprito nila, binabaon nila pagka magtatanim sila sa bukid. Eh, kuwan ako noon. Pastol ako ng itik noon. Nakakaipon ako minsan ng mga twenty tapos papastol ko. Sana, tuwa sila sa akin.
Third person view, parang nagma-Minecraft.
Di ba pwedeng ano na lang to? Buksan?
Ah, first, first person view pala. First person view. <laughs> Third person.
Ano mo?
Ito ay lalagyan ko ng iniing at haluan ng pabida-bidang sibuyas.
Mapanood mo siguro itong Stress Water
Hindi, high blood nga ako eh. Putang ina sabi ko, puro bulok naman yung pinakikita mo, kabagis. Kung hindi nyo kayang tangkilikin o kanyang aming pagkain, huwag na kayo mag-sponsor. <laughs> Kung hindi nyo kayang sikmurahin. Puta, ginisa niya yung putang ina, puro upod na puti na yun na.
Ito pala yung purpose ng barbell eh. Kailangan malakas ka mag ganun, no?
Braso. Sabi niya eh, dito mo makikita yung mga matatapang na tao. Sabi ko sa parte kaligan ako, sabi ko sa kanya, alam mo, kabagis, alaman ako nakita sa historical, nandyan yung matatapang na tao. Punta ka ng Kapas, sabi ko, doon sa may monumento, nakasulat doon yung mga talagang matatapang na tao. <laughs> History pa, sabi ko, nakipagpatayan ng World War Two.
Sa shrine? Saan? Sa shrine?
<laughs> Oo. Sabi nila, nag- nag-reply sila ba, pasensya na, pasensya ka na, takot kami sa sa kapatagan nun, kaya nagtago kami sa bundok, sabi. <laughs>
Okay, goods.
Ano ba?